Uh, hello guys. Uh, samahan niyo po ako ngayon, magluluto tayo ng ulam. At kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kakalimutang like, share, and subscribe po. At pakik na rin po ang notification bell button para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong upload. Uh, ito guys yung ating lulutuin ngayon. Bumili ako ng atay balon-balunan. Ayan. Hihiwain pa natin yan. Ito yung ating isasahog lang. Patatas, sili, bawang, sibuyas, tsaka oyster, magic. Yan ang ano natin, mantika. Tsaka lalagyan natin yan mamaya ng konting toyo. At tsaka paminta, crack. Ayun lang. Ah, ito na guys yung ating ano, hiniwa ko lang na medyo maliliit. Yan. Yung ating sibuyas, bawang, sili. Tapos yung ating patatas. Yan, lagay na natin to guys yung ating yung ating paminta. Yan. Lagay na natin tong ating ano, oyster.
Lagay na natin to guys, sili natin. Yan. Yan, ganyan guys. Eh, medyo matigas pa, dagdagan natin ng tubig. Pwede yan. Yan. Para malambot na malambot. Ayan guys. Ngayon, ilagay na natin tong ano, patatas. Sakto lang yan. Pag maubos yung ating tubig, ay yung sabaw nito, luto na rin to. Lalagyan natin guys ng konting-konting toyo lang. Yan. Pampakulay lang. Ayan guys, luto na yung ating ano, adobo atay balon-balonan. O, nag, ano na siya, malapot na yung sabaw niya.